Hello guys. So ngayon po ay Biyernes po. Ay day off po natin ngayon mga guys. So ako lang po, lumipat na pala ako ng inuupahan ngayon guys. <clears throat> Kasi dun sa baba. Ayan guys oh. Dun sa pinakamababa guys, sa first floor po. Doon po ako nakaupa. So ngayon, eh umuwi tayo, hindi tayo nakapa, na, nakapagpaalam sa may-ari ng bahay. So ngayon po ay dito lang muna ako sa kaibigan natin po mga guys. Ah, trabaho po nakin noon mga guys. So dito muna niya ako pinatira. So ngayon hati po kami sa sa upa. Bali three five po yung upa namin dito mga guys. Hati-hati kami tatlo kasi andito rin po yung kapatid niya mga guys. So ayan. <clears throat> Dito na po ako ngayon, oh. Uh, guys, kakahugas ko lang po niya mga guys dun sa baba. Napakahirap kasi napakataas po. Tsaka madulas po yung hagdanan kasi kahoy lang po mga guys. So kung nakikita nyo po yan guys, nung una ko pong inupahan dun ay masikip. So dito po ay maluwag. Ah, so maluwag guys. Ang luwag niya. Oh, may bintana pa yan, oh. Dun sa una ko walang bintana yun. Yun dun, napakainit pa. Eh dito, maluwag na. At hindi mainit. So yan po guys. Yan. Oh, kompleto po yan sa gamit mga guys. Yan po yung saingan po namin. Yan po. Oh, naka-electric pan lang po kami mga guys. Kasi wala pong pambiling aircon. Ah, kama pa oh. Eh, nung unang inupa ako dun, naka <clears throat> nakabanig lang po ako. <laughs> So ayan po mga guys. So nagpapasalamat po tayo sa kaibigan natin na pinatira po muna tayo dito sa boarding house nila ng kapatid niya. So ayan po guys. Ah, papasalamat po ako at nakabalik po ako dito. At maraming nagbago pero yun, nakasurvive naman mga tro, mga guys. So yan lang po guys. At ako ay maliligo pa mamaya sa baba. Kasi katatapos lang natin kumain. At saka yung kaibigan po natin ay pumasok na sila sa trabaho. Kasi alas dos yung schedule nila mga guys. So ako ngayon ay, ay day off. So ako lang dito ngayon mag-isa mga guys.
Tignan mo. Ah, di ba? Guys. Ang taas guys, oh. Tingnan guys. No? No? Yun. Ang taas. Tirik tong inuupahan namin. Nakakatakot kasi dito kasi kami nakaupa sa squatter po area po. Dito sa Karikada. Ah, guys. Ah, smile naman dyan. Diba? Ah, mga tropa, oh. Oh. Tignan mo yung dadaanan namin, para siyang kuweba. Parang papasok ka sa tirahan ng kalapati. Pero hindi naman to kalapati guys. Oh, ang luwag nga eh. Ang luwag mga guys. Ayan po, ito yung gamit ko. Ito lang dinala natin sa uniform ko guys. So yan lang po. Maraming salamat po sa panonood ng vlog ko mga guys. Sana po mag-enjoy kayo. Salamat po guys. Yan lang po.